Hello po, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Kumusta ang mga buhay-bahay natin dyan sa amang sulok sa malaking mundong ito na kasanayan na. By the way, welcome back to my YouTube channel again. It's me, PUSONGLIGAW, at your service. Stay. By the way, andito po ako ngayon sa labas kasi anyway, tapos na po ako nagtatrabaho. So, time check na para ipapastol ko na ang aking mukon. Alright, so yun, no, naglakad-lakad na siya. Watch. Ayun, oh, paglabas, pinalabas ko siya dito sa kusina, sa lungga niya, eh, agad siya nagpunta dyan. O, di ba? Bilis lumakad, oh. Ang bilis lumakad. Sobrang init na, oh. Ayan, araw-araw yan siya. Naglakad-lakad. Nahayaan ko lang siya maglakad-lakad. Para ma-exercise naman. Tuyok siya. Sama na mo, Kon. Ano ginagawa mo? Op, nalipong na. Oh. <laughs> Yun. Saan ka punta ang amo ko dito? Tapos sinirado ko yung pinto doon sa dulo. Oh. Kasi dyan dumadaan ang pusa eh. Sinirado ko siya. Papastol ko muna siya ng isang oras. <laughs> Sige, liko na tayo, liko. Uwi tayo, uwi. Uwi tayo, madilim. Nauwi na, uwi. Liko na kami. Pabalik na kami doon sa kusina. Actually, kanina pa to nag-ikot-ikot eh, dito sa labas. So, nagutom na ako. Kailangan ko na siyang ipasok sa loob. Kasi ayokong, di ako mapakali sa loob pag nandito ito sa labas eh. Yun. Aware naman ang amo ko kasi itong to ang amo ko dito eh. <laughs> Babalik na kami doon sa kusina. Yung kusina. Yan.
Tigil siya, tigil siya. Ikot, ikot. Oh, tingnan mo, tingnan mo. Na. Na. Kawawa naman. Awa na, nalipong na, na, na. Ano, nalipong na sa katuyo. Kunin ko na lang. Di ra ba pa? <laughs> Ayaw niya. <laughs> Hindi ko siya mahabol. Hindi ko siya <laughs> ayaw niya, ayaw niya, ayaw niya. Na ano ka na, na ano ka na, na ano ka na, ha? Nakapoy ka. Ah, tingnan mo, tingnan mo. Ayaw pa. So, ayun. <laughs> Ako ang nakapoy nimo. Ako ang gikapoy. Kailangan ko na siyang ipasok kasi nagutom na ako eh. Alas 9 na. Alright.